Ano? Hindi ka pa rin nakakapagbasa ng Bible? Hayaan mong basahan kita. Saglit lang to. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Alam mo, mabigat talaga yan kung ikaw lang ang nagbubuhat. Napansin mo yung sinabi ng Panginoong Hesus dyan? Hindi niya sinabi dyan na lumapit kayo dito sa relihiyon na to, lumapit kayo doon sa relihiyon na yon. Sabi niya, lumapit kayo sa akin mismo. This means, ang sagot sa kapaguran nating mga tao ay hindi matatagpuan sa mga self-help na books, sa mga entertainment, or sa mga temporary escapes. At sinabi niya dyan, ito'y para sa lahat na nakakaramdam na ng bigat, yung pagod na, yung pagod na magpretend na okay sila, yung pagod na buhatin lahat ng bigat at problema sa pamilya man yan, sa trabaho, sa kaibigan, or kahit sa sarili, yung, yung guilt na nararamdaman mo, yung pagod ka na dahil paulit-ulit na lang yung nararamdaman mong bigat. Kahit anong gawin mong kapahingahan. Bumalik kayo dun sa verse na yon. Ang pangako ng Panginoong Hesus, ano sabi niya? Lumapit kayo sa akin, at ano ang pangako niya? I will give you rest. Pinangako ng Panginoong Hesus na bibigyan ka niya ng pahinga. Hindi yung pahinga na ino-offer ng mundo, dahil ang ino-offer ng mundo is temporary relief lang. Baga a day off, a short vacation, or a quick distraction. Tapos pagbalik mo, eh nandun pa rin yung bigat. Yun yung ino-offer na pahinga ng mundo. Pero yung pahinga na ino-offer ng Diyos, iba. Yung pahinga na ibibigay sa'yo ng Panginoong Hesus ay merong peace. Peace with God. At may peace ka na lahat ng kasalanan mo ay pinatawad na kung tinanggap mo ang Panginoong Hesus. Kaya ano pang hinihintay mo? Ang dami mong time sa business mo, ang dami mong time sa work mo. Pero sa Diyos wala. Magagawa mo ba lahat yan kung hindi ka nagising ngayong araw? Ginising ka ng Diyos dahil may purpose ka pa dito sa mundong ito. At may plano pa siya para sa'yo. So kung bigat na bigat ka na sa buhay mo, huwag kang tumakbo sa mundo, huwag kang tumakbo sa mga maling tao, tumakbo ka sa Diyos. Paano mo siya kakausapin? Sa pamamagitan ng salita niya sa Bible. Open mo yan, no? Talagang darating yung time na feeling mo ayaw mo yung open, pero yun yung dapat yung time na i-push mo yung sarili mo na basahin ang salita niya. Kasi kung ganun yung nararamdaman mo, merong spiritual battle na nangyayari at ang kalaban, ayaw ka niyang mapalapit sa Diyos at ayaw niyang malaman mo ang katotohanan. Bumalik ka sa Diyos dahil doon ka lang makakatagpo ng tunay na pahinga. Amen?